Mga kamaster, nandito tayo ngayon sa Riverbanks. So meron po tayong isang followers po natin na nag-request na kung pwede daw po natin uh, i-promote ang kanyang uh, Basic Chic Apparel niya dito sa may Riverbanks. Maraming salamat at pinagkatiwalaan mo, Kamaster Oliver. So mamaya update ko kayo mga kamaster. Thank you! Yon, yon, yon mga kamaster, good evening. So nandito tayo ngayon sa Riverbanks. Nandito tayo sa tropa natin ngayon. Uh, ipopromote lang natin tong mga item niya dito, yung mga tinitinda nilang apparel sa mga pambabae and then pang kids. So nandito ngayon yung isang kamaster natin na big time. <laughs> Big time na to mga kamaster. Ito, uh, may kwento lang siya sa inyo mga kamaster para lang ma-share natin kung ano. Evening, kamaster. Kamaster Oliver. Si Oliver nga pala, siya yung may-ari nito. Uh, ano nga uli yung pangalan ng store mo, kamaster?
Ah, Basic Chic Apparel, dito siya located sa Riverbanks, ah, Marikina.
Yon, yon. Uh, so mga kamaster, update ko kayo uli mamaya. Mamaya papakita ko yung mga item nila. Thank you! Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano siya nag-start sa ganitong negosyo na before uh, nagtatrabaho siya sa mga mall and then lumipat siya sa ganitong negosyo. Kaya gusto ko lang ma-share sa inyo mga kamaster para lang magkaroon tayo ng idea kung magninegosyo tayo ng ganito.
Ano, before kasi, ah, nung pandemic, nung may COVID pa, ah, actually nag-ano kami ng asawa ko, work from home kami parehas. Ah, before kasi sa mall ako nagtatrabaho, sales associate, tapos lumipat ako ng B P O. Nung nasa B P O na ako, um, nagkaroon ng lockdown. So nagkaroon kami, nag, naging work from home kami dalawa ng asawa ko.
Okay. Okay.
Um, kaya lang, ah, unfortunately, since airline yung account ng misis ko and lockdown siya, um, nagsara yung account. Okay. So, isa na lang yung nagwo-work, which is ako. Tapos siya, eh kahit naman lockdown, continuous yung gastos natin. May kailangan ng bills, bayaran yung bills, kailangan, kumbaga kailangan mo mabuhay pa rin kahit na lockdown. So, hindi sasapat yung, yung income ko.
Kita, income.
So, una nun, nagtry kaming bumili online, pailan-ilan ng mga damit. Tinry lang namin siya, dugo, pawis, puyat, lahat-lahat, sacrifices, ah, sugal. Kasi, ah, hindi mo mag-, makakamit yung Achievement mo kung hindi mo itatry.
Okay.
So, kumbaga, kaming mag-asawa, nagtulungan kami, nilakasan lang namin yung loob namin. Ah, inaral namin kung paano yung yung binebenta namin. Hindi lang basta makabenta ka, hindi lang basta, ay, ito ibenta natin, ito ibenta. Kailangan din you, you have the knowledge sa binebenta mo.
Okay.
Ah, marunong kang kumausap ng customer mo kasi ah, hang kahit hanggang ngayon meron na kami mga meron na kaming tindera.
Yun.
Hands-on pa rin kami sa sa business namin. Like nag-a-assist pa
Mo sa amin, ah, kumpara sa ibang ano, ah, store dito, sa mga item mo and yung price mo.
Ah, actually kasi, um, since clothing line kami, maraming marami naman kahit saan ka naman lumingon, 'di ba, maraming mga clothing line.
Yes. Okay.
So sa amin, nagpo-provide kami ng quality products din, pero ang maganda kasi sa amin is hindi kami ganun kamahal compare sa iba. So ang sa amin, okay lang na maliit yung tubo, basta kumikita kami, then yun nga, ah, nagstay kami sa ganong ah, mindset, saka nagstay kami sa ganong strategy. And kasi ganun lang naman yun eh, um, pag hindi ka masyadong, ah, pa, how, ah, what, how can you say that, masyadong greedy sa sa profit, um, babalik at babalik yung customer sa'yo.
Okay.
Dagdagan mo lang siya ng excellent customer service, ipakita mo lang na sincere ka dun sa dun sa ginagawa mo, dun sa pag-a-assist mo sa customer.
Yun.
So, babalik at babalik sila.
Yun. Yun ang importante doon mga kamaster, hindi yung basta-basta kumita lang tayo. So iniisip din natin yung mga ah, customer natin kung paano sila makakatipid. So mga kamaster, ah, ito nga palang ano natin, ah, kaibigan natin si Kamaster. So dati, ah, nasa mall siya nagtatrabaho and then yun, napag-isipan niya tong ganitong negosyo. And then yung mga kamaster, kahit papano sa ganitong negosyo pala is ah, kahit papano ah, may kita rin pala kasi ah, kamaster, ano yung napundar mo dito sa naging napili mong negosyo mo?
Ah, actually, nung nagkaroon na kami ng mga physical, nagkaroon na kami ng physical store, um, hindi naman ganun, hindi, hindi siya in a snap kumita kami.
Okay.
Ah, katulad din ng ibang mga negosyo, katulad din ng mga ibang trabaho, dumaan din kami sa struggle. So, hindi siya ah, overnight nakuha. Kumbaga, i-post online, ah, matagal, mga month, month siguro, ah, few months, wala, walang, walang bumibili. So, inano lang namin siya as, ah, inayaan lang namin siya na nandun, nagtiyaga lang kami, nag-promote lang kami na nag-promote ng item namin online. And then, one day, may nag-order, then In-assist namin siya online. Kumbaga, in-apply lang namin kung paano kami dati as a customer service person. So, nung natuwa yung customer, binigyan niya kami ng magandang ratings. And then, after that, nagsunod-sunod na yung orders namin. Dumami na rin yung customer namin online. Nakapag-establish na kami ng account sa Shopee. And then, as of now, meron kaming seven thousand followers sa Shopee.
Shopee yun!
And then, meron na rin kaming Lazada with seven thousand followers as well.
Ibig sabihin mga kamaster, legit to, legit! So may Shopee sila in Lazada, seven thousand followers mga kamaster.
Ah, shoutout sa asawa ko. Actually, nandyan siya. Ayaw niya sumama kay Vine. <laughs> Maria Vine.
May uh,
Sobrang camera shy siya. Pero, ah, hindi ko magagawa lahat ng to kundi dahil sa kanya. Dalawa kami dito. Yon, salamat sa asawa ko. And, ah, dito sa pagpo-promote na to, salamat kay Kamaster Estong.
yun!
Malaking bagay <laughs> na na-promote yung, ah, mumunti naming shop.
<laughs> Yan, uh, yan mga kamaster, uh, hindi naman tayo namimili. So mas maganda yung nakakatulong din tayo sa mga kapwa natin, sa mga kaibigan natin. So yun lang mga kamaster, maraming maraming salamat po sa panonood. Sana po uh, paki-subscribe ko sa YouTube channel ko, Kamaster Estong, and then sa Facebook, uh, Ness Sadi. So yun lang mga kamaster, maraming maraming salamat. Thank you!